Ito pong bida, bida dito. Ulit po, bida po ito. Ay, kontra bida. Nakatayo. Boy bonnet. Ay, ang bida. Meron pa isang kontrabida. Sino yung jeput? Extra, extra. Ako naman, ako naman lalabas. Ayan po, ayan po yung magaling sa aming mag gitara Ayan po. Yung mga medlog. <laughs> Ay, peso. Oh. Patay na po yung isa. Ayan na po. Ayan po si Angelo. Si Joseph. Joseph po. Ayan po. Rakista po yan. Naka all white, naka -all white daw siya. <laughs> Yop. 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 Yung nakayelo po. Ayan po. May panyo sa ano. Tinanggal. Bida raw siya. Bida. Bida pogi Eh parating payatot. Ya, putangina. Oh, po si JR, ayan. May hawak na cellphone. Yung umalis, di ko kilala yon. Po, pumasok. Wala nang tao sa labas. Eh boy, tumatakbo yan. Ayan. Ayan si Joseph. Si Joseph. Pogi ya, ah, pogi. Eh, yung pinam pogi. Eh, <laughs> may tatlong chicks. Ayan, dumaan na. <laughs> map up. Low, low. Papaye, yon, Naka-dilaw. Naka-ano pala? Naka-blue. Joseph. Naka-white. Yung si Ron, malayo. Naka-dilaw. Pakla. po, pupogi, naka-dilaw, yan. May pumasok. And si Angelo, naka-sumbrelo. Yeah, yung dribble, no. Oh. Ang galing niya. Ang player yan. ay e no ay bigan ko nakakita niyo rin isa po yung player NBA player MacCrazy ay e no ay bigan pa ni versus morales sumingit so, po si Racy. Ayan po, si Coach Alzai sa likod, nakapamiwang pa. Tapos, tapos. Kung nakikita nyo lang po ang mga kaibigan ko dito sa labas. Para sila nakawala sa oral Asan ba? Wala man doon <laughs> Isa-isa kayo. Isa-isa. Ina <laughs> In color blue. Constant number one. Nakabonet, kalbo. Nakalbo. <laughs> Ops, bumalik, balik. <laughs> <laughs> Alias Huawei ang puta. Malayo. Ops, bidam bidam. <laughs> Huawei. <laughs> alias Laway. Laway ba? Laway ba? Di ba ba? Wawai ba? Oh, sige, Huawei. Ops. Huawei ulit. <laughs> Laway naman pala. <laughs> Laway pala. <laughs> Laway pala, laway. Tuyo na tuyo. Tuyo <laughs> Panis na lang. PS yun ba eh. PL pala. Ano? To... Oh, Ang dami nila. Santot. Santot. Loo. No. Behind the scene. Snatcher ka naka Nakabonet. Ayun. Go Sakit sa tenga. Ayun na. Sumisimple. <laughs> ang sama ng takbo. Ba't ang sama ng takbo? <laughs> no, niya, takbo <laughs> ang bilis. <laughs> nawala, nawala nga yung takbo eh. Parang wala ka namang kinuwi. eh. Oy, tatumbling, ta-tumbling ang ating uh, bida. Ayun na. Uli. Oops, nag-moves lang konti. Next, yung nakabonet. Pang money pa <laughs> Pang money <pakew. laughs> Hindi naman pang money pa eh. Again, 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 again. Oops, may demonyo sa likod. <laughs> Baba, tayo ulit. Yung nakakulay yellow. Ayun na. Okay lang. Ba't may buto sa likuran? <laughs> may buto. <laughs> Ayun pa. ba't may jepot? Tumatalon. Ang galing! <laughs> o, oh, Justin Timberlake. Tatambling. <laughs> Tatambling rin ba? Kahit pang-pangs lang. Who's that Pokemon? Uy. Good sila. May <laughs> natawa po muna ako, Blue. Ay po yung mga nag-iinuan oh. Shit, back tayo pagod. <laughs> ano po? May na. kantutan <laughs> Ano po